Hi! Namiss ko maglakad dito. Dito kami <laughs> Pinagdadala niya si Kaylee ng ano.
Kaya mo yan!
May dala-dala siya kasi naisipan namin mag-picnic sa park. Pero bibili muna kami ng pizza.
Eh, matapon niya.
So, nakakamiss maglakad dito. Dito kami naglalakad ni Melvin dati ng winter. <laughs> Tapos wala pang ganitong bulinggit. Kami lang dalawa ni Melvin. So, ayan yan.
Dati dito
Dito kami, yes. Dati dito kami naglalakad, anak, kasama ni Mama and Papa. Pagpapasok sa work.
Yeah!
<laughs> Ngayon, tatlo na kami! So, ayun lang. Chika ko lang. At kami ay maglalakad ulit. Hanggang ngayon, naglalakad pa rin naman. <laughs> Naglalakad pa rin naman. So, may kasama na nga lang kami bulinggit. Ayan. Alas 6 na ng hapon dito, pero grabe, ang taas pa rin ng sikat ng araw. Sabi nga ni Kaylee, morning pa daw. Ganun.
Patingin ang eyes mo. Ano yung eyes mo? Ano? Meron na naman.
Wala na.
Tingin.
May ano lang, may dumi lang yung eyes niya.
Patingin, patingin. Patingin.
O ayan. Ngayon, ano, magwi-winter na ulit.
Oh. Ba't ganyan ka maglakad?
Ilang months na lang? 2 months na lang or 3 months?
Pakibot-kibot niya.
2 months na lang, Koy Koy. August, September, October. Yeah, 2 buwan na lang pala. Kasi dati dumating kami dito ng November 9. Ano na, yellow na ang buong Saskatchewan. Yeah, tapos magto 2 years na rin kami ni Melvin dito. Magto 2 years na rin kami naglalakad. 'Diba? Nakuha na nga natin si Kaylee. Ayan, dito kami naglalakad dati sa ano, sa area na ito. Ito yung ano, Lewvan Drive. Tapos dito kami naglalakad dati ni Melvin. Ayan yung basurahan na pinagkuhanan namin ng mga jackets. Ayan. Naalala mo nung pagkapasko, Koy Koy, dito tayo naglalakad tapos sobrang taas ng yelo. Dito yun sa area na yun, yung vlog ko na yun. Ayan. Tapos pag naglalakad ako mag-isa, yan ang palatandaan ko kay Melvin. Pag malapit na ako, yan, nandito na ako sa Peaky Ball.
Bulinggit ng kasama.
Ayan. Tapos syempre ngayon, happy kasi may kasama na kaming bulinggit.
Ba, mukhang nagkita dito.
Ayan. Nakuha namin si Kaylee nung na-PR kami. Nung January 15, 2024. Ayan, na-PR na kami. Tapos si Kaylee nakuha namin ng May 20, 2024 siya dumating dito. Tapos ngayon, ang hinihintay na lang namin <laughs> dumating, alam niyo kung ano? Alam mo kung ano hinihintay natin dumating ngayon, Koy Koy?
Child benefits ni Kaylee. <laughs> Yun na yung hinihintay ko ngayon, yung child benefits daw ni Kaylee. Na-apply ko na siya ng child benefits niya. Sa mga nagtatanong kung paano nadala si Kaylee dito, nadala ko siya dito nung PR na. Ako lang yung may PR card. Si Kaylee, ang mga requirements, isi-share ko sa inyo pala. Yun pala yung isi-share ko sa inyo. Aray ko, aray ko. Maraming lamok. Yun pala ang isi-share ko sa inyo. Ano yung mga documents na kinailangan sa immigration sa Pilipinas at saka dito sa Canada kapag kinuha na yung mga anak or yung mga dependent sa Pilipinas. Una, kailangan syempre passport with visa, tapos ECOPR. ECOPR nakasama yun ng ano, kasama yun ng passport na ibinigay sa galing sa IRCC. Tapos kailangan nyo ding dala ang marriage certificate, birth certificate ninyo. Tapos kailangan, dinala ko rin yung PR card ko, pero bukod sa PR card, dinala ko rin ang working permit namin ni Melvin para in case lang, pero may PR card naman na. Tapos ano pa yung mga requirements na dinala ko? PDOS, kinuha ko si Kaylee ng PDOS certificate. PDOS certificate, e-travel. Yung PDOS certificate, walang, yeah, dati walang grass dito na ganto. Nakikita galing nyo, ay kita yung araw. Ayan, dati walang ganyan dyan. Kitang-kita ang daan. Ngayon, tinambakan nila tapos nagkaroon ng maraming damong malalaki. So, ayun. PDOS certificate, hindi naman kailangan ng bata ng ano, ng seminar. Mag-fill up lang kayo doon, parang ganun. Pero ang ginawa ko kay Kaylee, may binayaran lang ako na 1.5. Kasi noon nag-aalangan ako kasi 12, 15 days lang ako o 20 days lang ako sa Pilipinas. So, nagagahol ako kasi pumunta pa ako ng Mindoro. So, nagbayad na lang ako para makakuha si Kaylee ng PDOS certificate, e-travel, 24 hours before mag-travel. Syempre, tapos, merong isang importante. Kapag hindi kasama yung magulang, katulad ko, hindi ko kasama si Melvin nang dinala ko si Kaylee dito, kinailangan ng ano, child, ano yung consent? Ano nga yung tawag sa consent, Koy Koy? Ay, ilalagay ko dito. Ilalagay ko dito. Kasi ipapa-consulate ninyo yon sa parang ipapanotary or consulate. Basta yun, ilalagay ko dito sa side na ito. May picture ako nun. Ipapagawa nyo yon. Magkano nga yun? Parang $30 namin yun pinagawa. Importante yun pagdating ninyo dito sa immigration, dito sa Canada. Kasi hiningan ako nun.
Kasi pag hindi kayo dalawang mag-asawa ang kukuha sa anak ninyo ha. Pero kung mag-asawa naman kayo, hindi nyo to kailangan. Pero kung ang kasama nyo lang ay kunyari yung tatay or yung nanay, kailangan yon yung ano, yung consulate, eh, basta yung consent na yon, consent letter. Yun yung mga importanteng dinala ko sa immigration. Nagtatanong kung nahirapan daw ba kami. Awa ng Diyos, hindi naman. Yung pagkuha ko kay Kaylee, ano, maayos naman yung ano niya, yung naging ano namin. Kasi kumpleto. Yun yung mga requirements na dinala ko. Ang hiningi lang talaga sa akin sa immigration dito is yung letter consent. Tapos sa Pilipinas, hiningi lang yung passport ni Kaylee, PR card ko. Tapos, tinanong lang kung anak ko siya, tiningnan yung birth certificate. Yun lang, wala na. So, ayun lang. Yun lang ang mai-share ko sa inyo.
No.
Na ano,
Nahulog.
yun lang yung mga ano, yun lang yung mga importanteng documents na dinala namin or dinala ko dito nung dinala ko dito si Kaylee.
Nahulog dun sa ano. Sa McDo, sa may grass.
So, ayun lang, na-share ko lang sa inyo habang kami ay naglalakad. Ayan oh, ayan yung hotel. Hanggang ngayon, hindi pa rin yan ako tinatawagan yung Marriott Hotel na yan. Naririnig nyo ga ako? Ay, di ni ano. Nag-apply ako dyan dati. Hindi ako tinatawagan hanggang ngayon. Tumigil na ako pag-apply. Tapos, sa nagtatanong kung madali daw bang makapasok or makapag-apply ang open work permit dito sa Saskatchewan. Sa mga fast food, ganyan. Alam nyo, sa totoo lang, naswertehan ko lang talaga nung nag-apply ako kina Melvin kasi yung may-ari mismo yung nakausap ko na kung pwedeng doon na ako pumasok sa kanila kasi nung time na yun is winter. Pero ngayon sa totoo lang, ang hirap mag-apply dito. Kahit sabihin mong sa fast food, mahirap mag-apply. Ano, sa totoo lang. Ito yung dinadaanan namin dati, oh. Wala na siyang daan. Mayroon ba? Ah, yan, may graba laang pala. Pero may daan pa siya dito. Dali na, anak. Tignan mo yung anak ko, oh.
How are you?
Nandito tayo ngayon sa bukid. <laughs> Ayan, oh.
Hello?
<laughs> Anong hello? Ayan, dito tayo. Dito kami dumadaan dati. Pero walang tambak na ganito dati. Ayan, wala din tambak na basura dati. May basura. Dito kami paparito kasi pupunta kami ng Domino's at bibili kami ng pizza. Para syempre pagkain nga namin doon sa park. Ayan, dito kami paparito. Ay, andun dyan yung nag-alaga sa iyo, Kaylee. Diyan ang bahay niya. Yung pinakausapan kong nag-alaga.
Sino?
Si ate. Ayan, ayan yung park. Ay, <laughs> ayan yung hotel na dinadaanan ko dati. Dito kami dumadaan dati ni Melvin. Ayan.
Ayun yung Burger King. Nag-apply din ako sa Burger King pero hindi din ako tinawagan dyan. Kasi naghahanap ako dati ng part-time. Tapos ayun naman yung Domino's. Pero dyan sa Domino's hindi ako nag-try dyan kasi
Nagpasa ka ba ng CV dyan sa ano, Burger King?
nagpasa ako, ay hindi pala ako nagpasa ng CV.
Parang sabi ko pa nagpasa.
Dumaan lang. <laughs> Dumaan ako dyan, nagtanong ako kung pwede ako mag-apply. Dumaan lang pala ako sa Burger King. Tinanong ko kung pwede ako mag-apply. Sabi nila, magbigay daw ako ng CV. Ayun, hindi na ako bumalik. Kasi, okay na dun sa McDonald's. Tapos may nakita naman akong part-time. Yung part-time ko hanggang ngayon. Yun pa rin ang trabaho ko. McDonald's pa rin, tapos yung part-time ko. Pero syempre, medyo nagbawas. Hindi pala nagbawas talaga ako ng oras. Katulad ngayong week na to, mayroon lang akong 12 hours. May break pa yun na isang oras. 11 hours na lang. 11 hours lang akong napasok. Sa isang linggo na to, o, di ba? Kasi nga syempre may bata. Hindi na katulad dati na pumapasok ka ng 11 hours, 12 hours. Yes? Drainage yata yun, anak. Ayun, hindi na katulad dati yung ano, yung pagtatrabaho. So parang si Melvin na lang yung bumubuhay sa amin. <laughs> Kaya hinihintay ko yung child benefits ni Kaylee. <laughs> Pambayad ng credit card ko.
Malayo na tayo.
<laughs> Sama ng ugali. So ayan na, nandito na tayo ngayon sa Domino's. At tayo ay tatawid muna, kaya babay muna mga mare. Ayan, tapos na tayong bumili ng pizza. Pupunta na tayo ngayon sa park. Ay, hindi pala, sa McDonald's, bibili ng drinks at saka Happy Meal ni Kaylee. Tapos, doon na tayo kakain sa park. Si Melvin malungkot na kasi may bit-bit siya. Say bye!
Bye-bye. Okay.
Ngayon kay Kaylee na food, nuggets. Bakit yung nuggets mo na ito? Maitim. Yung pizza namin, Melvin. Kinakain na yung spaghetti binaon niya.